Nakakita ka na ba ng ahas sa panaginip? Mga kaibigan, ang mga ahas ay kabilang sa universal na simbolo ng panaginip na may iba't ibang ibig sabihin depende sa kultura. Pinaniniwalaan na isa ang mga ahas sa mga hayop na pinakamadalas magpakita sa ating panaginip. Alam naman nating lahat na ang mga ahas ay madalas magpalit o magbago ng kanilang balat, kaya naman kapag nakakita ka ng ahas sa panaginip, ang ibig sabihin nito ay may darating na malaking pagbabago sa buhay mo. Maaaring sa trabaho, sa pamilya, o relasyon. Ngayon, kung tinuklaw ka naman ng ahas sa panaginip, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nakakaramdam ng kahinaan o di kaya naman ay panghihinayang tungkol sa isang bagay na nangyari sa iyong nakaraan. Ayon naman sa isang dream expert na si Laurie Lowenberg, kapag marami yung ahas sa panaginip, ang ibig sabihin nito ay may isang toxic na tao sa paligid mo na ayaw na maangatan mo siya sa buhay. Kapag kulay itim naman yung ahas sa panaginip, ay isa itong mensahe sa'yo na kailangan mong magdoble ingat sapagkat ikaw ay nalalapit sa kapahamakan. Kapag kulay puti naman yung ahas, ang ibig sabihin ay kasalukuyan kang nasa healing process ng iyong buhay. Maaari din naman na kaya ka nakakakita ng ahas sa panaginip ay dahil ikaw ay nasa isang sitwasyon sa iyong buhay kung saan pinapalibutan ka ng iba't ibang temptasyon na nagpapahirap sa iyong kontrolin ang iyong sarili, kaya ito lumilitaw sa pamamagitan ng isang panaginip. Mga kaibigan, kapag nakapanaginip ka ng ahas ay subukan mong tandaan ang mga simbolo o detalye na maaaring makatulong na ipaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng iyong panaginip. Pero huwag kakalimutan na ang mga panaginip na to ay walang konkretong paliwanag, kaya huwag rin natin itong one hundred percent na paniwalaan. At ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.